Hi guys, this is your MamainThailand, my first ever vlog. So today is the feast day of Señor Santo Niño. Kaya tara, punta tayong Bangkok at magsimba. Magpasalamat tayo sa lahat ng blessings na binibigay everyday sa atin ni Lord. So alam niyo ba guys, may gusto akong i-share sa inyo. Nung bata pa lang ako, inggit na inggit talaga ako sa pamilyang kumpletong nagsisimba everyday. Kapag nakikita ko sila, ewan ko, nasasaktan ako. Ang sakit sa dibdib. Palagi akong sinasabi sa sarili ko na sana ganyan din kami pamilya. Kaso hindi eh, ewan ko ba. So ayun na nga, tapos na ang mass. Nagsasayaw ko na kay Santo Niño. Hindi man si Santo Niño ang hawak ko ngayon na year to na isayaw. At least si baby ko na. Yan lang. Tuwang-tuwa ako talaga nito. Yung baby ko ay hindi niya alam kung anong nangyayari. Sa mga oras na to, sa araw na to, sobrang saya ko talaga. Sabi ko sa sarili ko dati, paglaki ko, pag may pamilya na ako, sisiguraduhin kong magsisimba kami, pamilya, kumpleto. Thank you Lord, isa sa mga pangarap ko ay natupad din. So ayan na nga, lunchtime na, kain na tayo. Iyak na iyak na ako sa moment na yan kasi iniisip ko, wow, sa pangarap ko ay natupad na. Pero kalma lang, huwag maging dramatic mama. So ayun na, kain na baby. Napaka-haggard ko naming <laughs> dalawa. Ang layo ba naman ng travel. So ayun na nga, thank you for today Lord. Salamat sa panonood. Bye-bye! See you soon!